Una sa ating The Better News ngayong araw, pinangunahan ng Pilipinas ang pagdiriwang ng ASEAN Social Work Day twenty twenty-five upang kilalanin ang kontribusyon ng mga social worker sa pagtugon sa mga kalamidad at ang papel nito sa climate change resilience. Ang iba pang detalye, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Pinangasiwaan ng bansa sa pangunguna ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang pagdiriwang ng ASEAN Social Work Day ngayong taon. Itinalagang pinuno ng Philippine Senior Officials Meeting on Social Welfare and Development ang naturang ahensya sa aktibidad na layong bigyang pagkilala ang mahalagang papel ng mga social worker para mapatatag ang bawat komunidad sa harap ng mga kalamidad at sakuna. Ayon kay D S W D Secretary Grex Gatchalian, mahalagang bigyang pugay ang pagsisikap ng mga social workers sa kanilang serbisyo, lalo na sa mga pamilyang apektado ng kalamidad tulad ng bagyo, pagbaha at iba pang emergency. Dinaluhan ito ng ilang mga miyembrong estado ng ASEAN at sa pakikipagtulungan ng United Nations Children Fund o UNICEF. Sa ilalim ng temang Recognizing the Vital Role of Social Worker in D R R C R, ipinakikita ng aktibidad ang mahalagang papel ng mga social worker bilang mga pangunahing tumutugon sa mga anumang uri ng sakuna. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.